Good morning! Kahit alas 5 ng hapon, gusto ko lang i-vlog itong aking biniling gulay. Napakamura na ngayon ng kamatis. Isang balot na kamatis, 50 pesos. O, ayan o, dami. Daming kamatis. Ayan. Kasi nagpunta ako sa Cubao, mga kapatid. Nagpunta ako doon at naghatid ako ng mga ukay-ukay na ipamimigay doon sa Bicol at saka yung order ng pinsan ko para sa pamangkin niya at sa kapatid niya at sa hipag niya na panty at brief. Ayan. Tapos doon sa Cubao, may nagtitinda nito. Hindi naman palengke yun. Nasa tabi lang sila ng kalsada. Nagtutumpok-tumpok sila doon ng mga gulay-gulay. Yan, 50 lang yan, di ba? Ang dami. Tapos, itong broccoli, tatlong ganito ay 100. Sabi ko, pwede ba, ay broccoli. Oo, broccoli. Ito, pwede ba kako ang isa sunflower, ay sunflower, <laughs> cauliflower na lang. Ayan, kaya yan, puti ang isa kasi cauliflower. Yan. 100 yan. Di ba? Ang laki-laki, oh. Oh, ang laki. Malaki siya. Malaki, malaki. Yan. Kaya nga ako eh, nahirapan magdala niyan. Kasi nga, super heavy. Heavy gat siya. Tapos, bumili pa ako ng tatlong sayote, 50 pesos din. Eto, ang lalaki. Ang lalaki talaga. Oh. Diba? Oh, laki pa sa palad ko. Tatlo, 50. Yan. Tapos, bumili pa akong tatlong pipino. Sabi daw, pag ang babae araw-araw daw kumain ng pipino, ay ligtas daw sa kanser. Yan. Haba, oh. Ay, Ginoo. Lampas baga itong ano ko, lampas sa isang dangkal. Oh, di ba? Ang haba. Ang aking nabiling ano, tapos, pagdating ko naman sa Pasay, pagbaba ko ng MRT, bumili naman ako ng ba yan? Gumugulong. Bumili naman akong tatlong peras, 100 isa. Yan. Inalis ko na yung balot. Lahat yan may balot. Ito, oh.
Peras, tatlo. Tapos, apat benching, 400 yung pongkan. Binuksan na ni Friendship ang isa. Kaya isa na lang yan. Hindi na ako bumili ng mansanas kasi mayroon pa kami dito sa lamesa. Ayan o. May mansanas pa kami dyan. O, di ba? Magkano ang halaga niyan? 100 plus 100 ito, plus 100 ito, plus 50, plus 50, 100, 200, 300. O, di ba? 300. 100, 200, 350, plus ito, 325. 375 pala. Kasi dalawa benching ko lang ito. Yan. Yan po ang aking nabili. As in, ang aking balikat ay sumakit sa pagbitbit. Yan ang aming lulutuin today ay broccoli para sa tauwaya. Kasi dito mga kapatid, itong isang ganito, lampas 50 pesos to. Yan, mga 57 pesos ito. Kaya napakabihira namin bumili ng gulay na ito. Pag ako lang may nadaan ng tumpok-tumpok, bumibili ako. Yan. Maganda raw yan sa ating katawan. Bye-bye. Thanks for watching.